Napakasakit sa akin yon bilang doktor na ang dali-dali lang naman maggamot ang mga sakit natin pero hindi natin na gagawa. Kaya nung dumami ang followers natin, naisip ko baka may senyales ang Diyos na uh, may gagawin pa tayo. Meron lang ako bibigay na walong tips na pinakamahalaga para sa inyo. Sa tingin ko, mapapagaling. Nararamdaman ko kung sino may sakit. Nakita ko ang daming may arthritis, may diabetes, uh, may masakit ang kamay, meron mga malalalang sakit, may mga iniindang sakit sa tiyan, sakit sa dibdib, hindi kayo nagpapa-check up, iniisip nyo, heart attack na ba to? Cancer na ba to? Ano, gaano ba kahaba ang buhay? Anyway, sundin natin itong walong tips. Uh, kahit ano pang sakit nyo, mas iigi ang pakiramdam ninyo. Okay? Number one, kailangan po natin yung tamang pag-inom ng tubig. Okay? Isang araw, mga at least walong baso. Kung may edad na, kahit anim na baso. Paano po? Pagising sa umaga, kailangan iinom kayo ng kalahating basong tubig. Okay? Kasi buong gabi po, hindi kayo uminom, dehydrated kayo. Kaya kayo may urinary tract infection, may U T I, kasi hindi kayo umiinom ng tubig. Kaya kumukulubot ang mukha. Bakit kayo nagkaka-ulcer, sumasakit ang tiyan, hindi kayo umiinom ng tubig? Ang pag-inom ng tubig, pakonti-konti lang, mga tatlong lagok, one-fourth glass, para mahugasan ang tiyan. So maraming sakit mapapagaling ng tubig para hindi kayo mag-dialysis, mag-kidney problem, mag-U T I. Yung mga kababaihan, nakikita ko, tatlong baso lang uminom ng tubig. So, nakinig kayo ngayon, please, mga six to eight glasses, pampaganda. Pangalawa, napakahalaga pagkain ng saging. Saging ang pinaka-favorite ko kasi marami sa inyo may cramps, di ba? Marami sa inyo mababa ang potassium, delikado mababa potassium, nakakamatay, nakaka-paralyze. Saging, dalawa araw-araw. Okay? Para uminom na kayo ng vitamin, dalawang saging. At uh, saging din, kontra din sa ulcer, lalo na kung mainit ang panahon, kailangan nyo ng saging. Saba, maganda. Pangatlo, sari-saring gulay, very healthy. Kangkong, uh, okra, monggo. Pwede ang monggo, hindi bawal sa arthritis, huwag matakot. Uh, kung mataas lang ang uric acid at mataas yung gout ninyo, pwede magbawas sa monggo. Pero yung mga nakita ko kanina, naglalakad, masakit mga paa, pwede po, pwede kumain ng monggo, very healthy. Pang-apat, ang pagbabawa, ang ipagbabawal ko lang konti, nakikita ko eh, yung masyadong matamis, okay? Kung pwede, wala ng soft drinks, iced tea, mga juice, ah, hindi po maganda. Sobra daming asukal, lalaki ang tiyan natin, at uh, tataas ang sugar nyo, hindi po maganda. Yung alat din, kung pwede bawasan, yung alat natin sa noodles, sa bagoong, Kung may high blood kayo, bawasan nyo lang yung alat, bababa yung blood pressure ninyo. Number five, napakahalaga, kailangan galaw-galaw para hindi pumanaw. Ang tips ko, pampahaba ng, pampahaba ng buhay, di ba? Buhay party list. Oh, nakausap ko si Brother uh, Mike Velarde, in-invite niya ako sa bahay niya. Tuwang-tuwa ako. Pinapunta niya ako dito, hindi para mangampanya, kundi magbigay ng tips para sa inyo. Sabi niya kasi maraming may sakit eh. Oo, di ba? Sa kamay, ang tip ko lang sa inyo, uh, huwag iipitin ang kamay, huwag iuunan. Uh, pag inuunan nyo, nakikita ko maraming nag-uunan, mamamatay yung ugat, mamamanhid, ha? So, bawal iunan yan. Sundin nyo lang yung mga exercise ko sa kamay, sa shoulder, okay? Isa pang tip ko, bawal umupo ng matagal. Nakaupo kayo ng matagal eh. Pwede ba tumayo sandali? Kasi pag laging nakaupo, uh, mas maikli ang buhay. Maikli ang buhay nakaupo. Bakit po? Nagbabara yung ugat sa paa, nagbabara, di ba? So, gawin natin, uh, konting sipa-sipa para dumaloy ang dugo, para magkabuhay uh, party list, okay? Tapos sa kamay, itry nyo yung exercise ko. Yung maganda yung kanina, yung meron kayong ganun, uh, close up, di ba? Nung may offertory, sabi ko, ang ganda ng exercise nyo, ha? Okay? Tapos, idiretso ang kamay, medyo i-up and down. Ganyan, yan. Ikot-ikutin. Tumutunog ang kamay. Tama? Okay. Ibig sabihin, medyo may edad ang mga El Shaddai. Okay lang yan, ha? Tapos, sa balikat, itaas ang kamay. Sino ang hindi natataas ang kamay? Frozen shoulder po yan. Okay? Frozen shoulder. So, gawin nyo, taas ang kamay, tapos hinga malalim. Hinga malalim. Tapos, exhale, dahan-dahan. Okay? Isa pa. Hinga malalim. Exhale, dahan-dahan. Magdasal, mag-relax, pampabagal yan ng heart rate ninyo, ha? Tuloy, uh, tuloy-tuloy lang po. Okay? Marami pa tayo. Actually, uh, pwede na po umupo. Hindi ko nahahabaan. Number six, yung paghinga. Meron pong sikreto para sa tamang paghinga. Nakikita ko maraming mausok ang lugar natin, di ba? Merong paghinga na mas madaming oxygen. Okay, nahirapan ba si Divina? Nahirapan ka, Divina? Ah, okay. Si Divina, ipagdasal natin na malampasan niya yung sakit. Pray lang natin, Divina, ah, kaya pa yan, ha? Hindi, hindi ka kailangan pumunta sa voting precinct. Sabi niya, pupunta siya. Sabi ko, hindi po kailangan. Gusto ko malakas ka. Yan ang goal ko sa'yo. At uh, gawin natin yung paghinga, ganito po. Lagay ang kamay sa tiyan. Okay? Paghinga, dapat lumalaki ang tiyan. Subukan niyo. Huminga, palakihin yung tiyan.
Palaki ng tiyan, tapos exhale. Isa pa, palaki ng tiyan. Exhale. Yan po ang abdominal breathing. Malakas ang oxygen na hatak ng diaphragm. Hindi maganda yung hinga ng balikat. Dapat yung sa tiyan, uh, mas maraming oxygen makukuha niyan. Pwede pong gawin pamparelax. Number seven tip, uh, last two na lang. Kailangan po dahan-dahan ang galaw. Sa mga may edad, dahan-dahan lang. Pagising sa umaga, bawal ang biglang upo. Maraming nagko-collapse. Pupunta sa banyo, biglang tayo, bawal po yon. Dahan-dahan, upo muna, one minute, galaw-galaw yung ulo, dahan-dahan. Yung galaw ng ulo, dahan-dahan lang, huwag yung bigla, ha? Kasi pag biglang inikot yung ulo, maiipit yung ugat sa leeg, ha? May nagko-collapse, may nai-stroke. Marami yan, biglang tumayo, bumagsak. May tumawag sa akin, may bumagsak. So, dahan-dahan. Pag akyat nyo, dahan-dahan din. Naisip ko kung ang kotse natin luma na, papaakyatin mo sa Baguio, di ba masisira? Masisira eh. So kung yung katawan natin medyo may edad na, papaakyatin mo ng tatlong palapag, napakabilis, delikado din, baka masira. Kaya ang gusto ko sa inyo, hinay-hinay lang, tuloy-tuloy lang, akyat, pahinga, akyat, pahinga. Pag hinay-hinay, hindi masisira yung katawan. Hindi kayo ma-stroke, hindi ma-heart attack. Huwag tayo gagaya kay Chocolate na medyo uh, sobrang stress. Di ba yung kay Chocolate? Kaya siya biglang namatay at age forty-six, batang-bata pa. And number eight, napakahalaga yung pagdarasal na ginagawa ninyo. Na nakikita ko yung kung may galit kayo sa loob, yan po yung, yan po yung nagdudulot ng heart attack eh. Sama ng loob, galit. Kaya dapat pagpasok dito, dapat yung pagdarasal lang, ang worship, pagpupunta kayo sa simbahan once a week, malaking tulong po sa pagpapahaba ng buhay. So, yun lang po. Uh, ang goal ko lang talaga, makabigay ng tulong at yung pera ng gobyerno, mabigay lang sa mga katulad ni Divina. Di ba? Wala naman tayong plano magnakaw. Talagang tulong lang po to para sa inyo. Babalik natin kalusugan sa bayan. Yes, thank you, thank you. Mahal na mahal ko kayo. Thank you so much. Thank you so much. Kanina pa ako naiiyak sa mga music ninyo. Napakaganda ng choir, nakakaiyak. Kung ano man yung magandang kanta na nakaantig ng damdamin, ganyan din yung pagmamahal natin. Tunay po. Walang epal, walang kanta, walang sayaw. Tunay lang po. Thank you so much. Gusto ko rin, last na lang, gusto ko ibalik yung, ang, gusto ko ibalik ang Diyos sa bayan natin. Balik natin yung magiging mabait, pagtutulungan, kasi isa tayong bayan. Yun lang ang goal ko para sa ating bayan, para sa Diyos, para sa inyo. I love you all po. Thank you, thank you. Thank you so much.
Thank you, Doc. Thank you, Doctor Willie Ong.
Salamat, Doc Willie Ong. Ayan, at tatawagin na rin natin.